Magandang araw! Ako si Ginoong Blesser Sevilla, ang inyong guro sa Araling Panlipunan. Ngayon, tatalakayin natin ang pinagmamalaking yaman ng sektor ng agrikultura. Ano nga ba ang agrikultura? Ang agrikultura ay may mahalagang papel sa ekonomiya ng isang bansa dahil ito ang pinagkukunan ng hanap buhay, pagkain at hilaw na materyales na ginagamit sa iba pang sektor tulad ng industriya at kalakalan. Ito ay tinuturing na primaryang sektor dahil dito nagmumula ang mga hilaw na materyales na maaaring gamitin ng iba pang sektor sa pagganap ng kanilang tungkulin. Sa madaling salita, ang agrikultura ay nagbibigay ng mga pangunahing yaman para sa kaligtasan at kabuhayan ng mga tao. Mayroong subsektor ng agrikultura: pagsasaka, pagmamanukan at paghahayupan, pangingisda at paggugubat. Pagsasaka. Ito ay tumutukoy sa pagtatanim at pag-aani ng palay, gulay at prutas. Ang kanin ang pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Ang paghahayupan o livestock ay binubuo ng mga industriya ng pag-aalaga ng mga hayop tulad ng baboy, kambing, kalabaw at baka. Ang poultry industry naman ay ang pag-aalaga sa mga manok. Kabilang sa sektor nito ay ang pag-aalaga ng mga hayop katulad ng itik, pato, bibe at iba pang mga hayop. Ang sumunod na subsektor ng agrikultura ay ang pangingisda. Ang bansang Pilipinas ay tinuturing na may malaking industriya ng pangingisda sa buong mundo. Ang pangingisda ang isa sa pinagkukunan ng hanap buhay at pagkain ng mga mamamayang Pilipino. Ang sunod na subsektor ng agrikultura ay ang paggugubat. Kabilang sa bahagi ng paggugubat ay ang pangongolekta at pagkuha ng mga troso at pagpoproseso ng iba't ibang uri ng mga kahoy na mapapakinabangan ng mga tao.
Narito naman ang mga kahalagahan ng sektor ng agrikultura. Una, pinagmumulan ng mga pagkain. Ang sektor ng agrikultura ang pinagmumulan ng mga pagkain na kinakailangan ng mga tao sa kanilang pangaraw-araw na pamumuhay, katulad ng mga produkto na nanggagaling sa mga hayop, mga gulay at prutas. Paglikha ng trabaho. Maraming tao ang nakadepende sa agrikultura para sa kanilang kabuhayan, lalo na sa mga magsasaka at mangingisda. Tulad na lamang ng konsehala Nati na may-ari ng isang poultry farm. At ang huli, tagapagtaguyod ng kalakalan. Ang sektor ng agrikultura ay nagbibigay ng malaking bahagdan para sa kalakalang panlabas ng Pilipinas. Ang bansang Pilipinas ay napakayaman sa sektor ng agrikultura. Kaya kayong mga kabataan, pahalagahan at pagyamanin ang yamang binigay ng Panginoong Maykapal. Inaasahan ko na handa na ang iyong puso at isip at tatalasan mo rin ang iyong pag-unawa sa ating tinalakay.